Sa kuhang videong ito ng isang netizen, makikita ang alitan ng dalawang motorista. Maya't maya, inawat sila ng umano'y asawa na nagpupumiglas na driver. Makalipas ang ilang segundo, makikita na may hawak ng kutsilyo ang nagpupumiglas na driver at sinubukang habulin nito ang taxi driver.
Kutsilyo na eh.
Pero pagkatapos ng ilang segundo ay kumalma rin ang mga ito. Nag-report ang taxi driver sa Baguio City Police Office Station seven at doon ibinunyag ng taxi driver ang punot dulo ng pangyayari.
Meron daw siyang uh, binusinahan na dalawang uh, babae na uh, potential na pasahero. At nung time daw na, na yun, meron daw siyang nakasabayan na isang sasakyan na Suzuki Swift color gray, na yun po yung sinakyan ng ating uh, alleged po na nakita at sa video na nag-road rage. So, siya po daw ay uh, biglang kinat at uh, binabaan at doon po sila nag-away.
Nangyari ang insidente alas nuwebe singkwenta y otso ng gabi noong Lunes sa kahabaan ng Post Office Loop at inireklamo lang ito ng taxi driver sa mga pulis alas dose ng madaling araw. Pero hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang taxi driver sa nakaalitan nito. Dahil walang C C T V sa lugar, tanging plaka ng kotse lang ang kanilang lead sa nasabing insidente.
So kasalukuyan po namin fina-follow up yan at uh, meron na po kaming mga nagawang uh, request sa mga ahensya na pwedeng pagkuhanan para ma-identify po natin kung sino po yung tao na gumawa nun. And uh, of course, uh, we, tinitingnan po namin kung paano natin na uh, uh, mahanapan ng paraan para mapilahan po ng kaso yung taong yun.
Wala pang komento sa insidente ang Land Transportation Office. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng taxi driver at ng operator nito pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag habang inaalam ang buong pangyayari. Paalala naman ng mga otoridad,
Pwede naman pong daanan lahat kung pwede sa usapan, matinong usapan. And uh, isa pa po sa ating mga nagiging biktima nito o kaya mga nakaka-witness ng mga ganitong sitwasyon, ini-encourage po namin na kapulisan na mas mainam po na lang na i-report kaagad sa amin para ma-aksyonan.
Magsasagawa pa ng malalimang investigasyon ng mga pulis para makilala ang driver na naglabas ng kutsilyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.